Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior pinangunahan ang commencement exercises sa Philippine Merchant Marine Academy sa Zambales at hinikayat ang mga graduating cadets na itaas ang bandila ng Pilipinas saan man sila mapadpad. Samantala, ang Pilipinas at South Korea naman muling pinagtibay ang strategic partnership ng dalawang bansa. Narito ang mga buong detalye sa pag-uulat live ni Bombo Annalise Soberano.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang commencement exercise sa Philippine Merchant Marine Academy, ang Kadaligtan Class of twenty twenty-five sa San Narciso, Zambales ngayong araw. Ang P M M A Kadaligtan Class ay binubuo ng two hundred fifty-two cadets. Sa mga ito, one hundred forty-four ang nagtapos ng Bachelor of Science in Marine, eh, sa Marine Transportation at one hundred eight naman ang nakakuha ng B S Marine Engineering. Ang nangungunang estudyante ng klase ay si Midshipman First Class Mark John Castañeto mula sa Llanera, Nueva Ecija. Ang mga nagtapos na mga kadete ay nakatakdang sumama sa Philippine Navy, Philippine Coast Guard at, Phil- at Merchant Marine Fleet bilang mga licensed marine engineers at desk, uh, deck officers. Ang mga ito ang tutulong sa bansa na mapanatili ang reputasyon bilang mga key player sa global maritime industry. Sa talumpati ni Pangulong Marcos, kanyang binigyang diin na hindi tumitigil ang gobyerno sa pagtiyak na mabibigyan ng mas matibay at mas mataas na antas ng pagsasanay ang mga kadete sa ating bansa. Bilin naman ng Pangulo sa mga kadete na palagiang itaas ang bandila ng Philippine Marine Merchant Academy at ng bansa saan man sila mapadpad. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
To our cadets, do not forget to carry your mission and to carry on the tradition of excellence. Let this day inspire you to live your class's name, bringing your own light even to the darkest of seas. Para naman sa inyong mga magulang at pamilya, kayo po ang tunay na bayani sa likod ng bawat kadete. Marahil ngayong araw, naiisip ninyo ang lahat ng payo at sakripisyo na inyong na ninyo sa, sa inyong mga anak, sa inyong mahal sa buhay na kadete, upang matulungan ang ating mga kadete na ito. At sa pagkakataong ito, sila na ang hahawak sa manibela ng kanilang buhay. Ngunit naniniwala ako na kahit gaano kalayo ang mararating nila, palagi nilang dala ang aral at pagmamahal
Muling pinagtibay naman ni na Pangulong Ferdinand Marcos Junior at South Korean President Lee Jae-myung ang strategic partnership ng dalawang bansa matapos nagkausap ang dalawang leader sa pamamagitan ng telepono kagabi. Binigyang diin ni Pangulong Marcos ang kahalagahan ng suporta mula sa mga partner countries sa pagpapanatili ng maritime interest ng Pilipinas at mapanatili din ang stability sa rehiyon. Inihayag ng Pangulo na naging produktibo ang kanilang pag-uusap. Ayon sa presidente, natalakay nila ng Korean President ang pagpapalawak pa ng balikatan ng dalawang bansa, partikular sa trade and investment. Gayon rin para sa kooperasyon ng pagsusulong pa ng mga development initiatives na kapwa magbebenepisyo ang mamamayan ng Pilipinas at South Korea. Binati din ni Pangulong Marcos si Lee na nag-assume sa pwesto noong June four at siniguro ang kanyang suporta sa South Korean leader. Pinasalamatan din ng Pangulo ang South Korea sa kanilang tulong at suporta sa Pilipinas. Nagpahayag naman ng kagalakan si Pangulong Marcos na makita si Lee sa gaganaping twenty twenty-five Asia-Pacific Economic Cooperation Summit kung saan ang South Korea ang mag-host ngayong taon. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.